Ma'am, may, may sinesearch siyang hamburger.
Ay, nagkuha na ako po. Ha? Naglasa na ako.
Hamburger.
Masarap.
Sarap ng gulay mo.
Ma, ano pati? Sige na, sir. Uy, bagay, isda. Hati na kayo niya, sir. Ano?
Sarap.
Masili-sili. Nambukan ko na naman sa agong. Luto mo ako dun. <laughs> Sa amin nagluluto. Paka, oo.
Marita perming sariwa ano?
Pagkabot sa labod, nagluto pa. <laughs> Kaswerte mo ay. <laughs>
Sa payaba sa inyo.
Sir, sorry po sa istorbo.
Po.
Ano pala, hihingi na lang po ng A four size na bond paper.
Ano na?
Thank you, sir.
Kasya na yan? Ay, ano yung print mo?
Po, yung requirements po namin for registration sa, ano, sa, ano yung N Y C?
Ano?
Yung organization, advisor kasi namin, Sir G.
Ah, okay. Ay, ah.
Mm.
Opo.
Sige.
<laughs> Thank you, sir.
Good luck.
Ito na po.
Oo.
Saan siya na sa abala po?
Ubusan mo na yan. Baka mamali ka pa ng pang-print.
Oh, sir?
Ubusan mo na yan.
Ang sarap ng iba.
Okay naman, sir. Pero, why not?
Sige na po.
<laughs> Thank you po. Thank you, sir.
Oo. Oo, magsabaw kayo. Masarap maano, maanghang.
Off na.
Maranghang.
Ako nakagawa ko.
Masiram. Hmm, nangangagat na naman ini.
Separate man lang natin yun. Pipiliin lang naman natin siya sa, tingnan natin siya sa place, kung taga saan. Pagkasama-samahin lang natin yung taga Luwasan, taga
Ay, no, yung enrollment form.
May barangay.
by barangay, kakluster lang.
Ay, yung form.
Ha?
Ano, ayan.
Gawa ka din ng sariling template.
Template.
Headings muna sa name of barangay.
Name of student and name of barangay.
By ano yan, male, female.
Sir, ano lang ni sir. Kung sino nakahawak.
Kailangan kasi talaga, hindi ba yung sa Arbeta, yun din ang pinapa, yung suggestion na by cluster.
Pwede mo, ma'am? May ano ka mamaya?
Hmm.
Pwede mo? Huwag tayo.
Oo.
<laughs> Turo pa ako, may report pa ako, mamaya, may ano pa. Ikaw na lang, ma'am. Ito yung mga ano niya, forms and the rest, attach ko sa ibang portfolio na.
Ay, nasan doon na?
Yung iba, yung ito yung forms lahat.
Hanapin natin kay Sir Ando yung ano, yung original na.
S F one, kung bibigyan tayo. Nandiyan yung S F one.
Meron ba tayong S F one yung ginawa mo?
Sa to, yan doon, ma'am, mo, sa barko.
Yun na.
Ano yun na? Pinapalaba kita duman, mauda pa kita.
Sarap sariwa. Sarap ng ham.
Sarap.
Saan mo nabili?
Alin?
Ham.
Sir, yan, sir? Yung buy one take one.
Mm, yung three hundred.
Abo po.
Akala ko may naman si Sir doon. Hindi na?
Alin?
Wala na.
Ito yung ito sir.
Hmm?
Naubos ko ng barang ma'am.
Mami, naubos ko yung isda mo.
Ay, sige na nga. Sir, sa inyo na yan.
Alam mo.
Sa inyo na yan.
Sir Matt, sa'yo na. Ba't ayaw mo?
Iba lang kinuha ko, sir. Iba.
Kainin mo na sir, ayaw yata ni Sir Matt. Sayang. Manamis-namis pa naman. Sariwa kasi yan. Bagong huli lang kaninang umaga. Kagabi na huli niya ganyan, dalawang kilo. Sariwang sariwa.
Maleta na ibenta man, ano?
Oo. Dami pa nga naghanap kasi mga umay na baga sa karne. Ang sarap kasi doon sa ano, kalamansi. Ibang mga, nagkikilo kami sa kami, kalamansi. Iwan namin si Tos.
Pagkagatin tayo yun.
Nangangagat nga.
Kaya kami ng tubig na ano, dispenser, parang stock.
Saan dun? Ang sarap ng dalang tubig.
Yung batak parang ano, gagawin <laughs> yung wa.
Mata.
Nung first night
Oo, parang oo, ano ba?
Ano yan?
natin, masarap ng tulog mo eh.
Baka antok, tapos naligo ka.
Ako wala. Sige ko lang ang ano. Yung first night, hindi man ako nakatulog. Lalo na yung second night, hindi ma-extend.
Second, second night man, di ako nakatulog noon.
Sige sana ang kwento. Sige sa naman kusog ng uran. Ang takot.
Pahinga, pahinga pa siya, ha?
Sige, sir, buti mo na, sir. Buti mo na yan, sir.
Laki naman yun.
Walang, ha?
Alaki. Alaki. Magaya nun itong ano, uniform ni ma'am.
Mm.
Ano ano?
Oo. Ang cute.
Ito inaantok. Inaantok pati ako, walang gana kumain.
Oo.
Busog na.
Kaya nga maraming namamayat pag sa kuwan, walang tulog, ta, walang ganang ano.
Pambawas dugo.
Hmm.
Hindi mo ito na pala kaya ko kainin ah. <laughs>
Ang isang bilog niyan, ilang slices?
Hindi slice ko siya, hindi sa lalaki. Twenty pieces.
Ano?
Ito kakapal, sir. Pati yung maninipis, sa kutsilyo kasi. Pero ang dami ng pieces niyan. Almost, ano, one hundred. Pag kutsilyo yung ginamit kong mal- yung maano matalim, one hundred pieces.
Hmm.
Ito kasi alalaki siya, oh.
Ang lakas ng sambo ni Kuya John si Sir.
Pag-iwa ko.
Ano?
Ang lakas ng sambo ni ano, si ang ganda naman si Sir. Ganda pa yan si Sir, ano, yan o kay Sir Max.
Tapos na si sir? Tapos na si sir mag-ano? Ano?
Sarap na sir, matapos na, di ba? Sinabi na pala ni Mami and Sir. Hanggang doon sa S M, sir.
Ano yun? T V?
Lakas?
Ayoko na.